Maayong buntag, mga boss. Naa na pud ta sa TGM Farm. Asusin na pud ta sa atong mangga, mga boss. So, ika kuan ron 23. Sugod na ron sa pollination, mga boss. Abre na, mga boss, oh. Abre na. So kung atong bantayan, may nasug pollinator. So mao kini siya problema din ato na kay advance ang kuha nato, tira nato ani. Wala kay pollinator, oh. Usa sa problema. So obserbaran nato ni, mga boss. Ani atong tanawon karon, presko man siya kaayo. Mas makaabutan taas-taas nga ora panahon ba para makakuantang ma-pollinate siya. So mao ni, mga boss, oh. Ka 20 23 man ka adlaw gikas pag kuan nato induce. Humot. So natay nadungog mga kuan sa lagong, mga boss. Ay mga gibitay na to, mga boss, oh. Para lagungon. Atong atong kingon nga pabaho. Ato nang ingnon tong kuan ron, ipalubong na na adlaw, pero wala gid siya kayo ka kuha og mga kuan baho. Gisulod sa plastic. Gisulod sa plastic. Baho na kay diri, mga boss, pero minus ra gyapon pollinator. Pero ang ato ani nga gihimo na to atong hunahuna nga pwede na to ikatabang sa mangga, pero unsay resulta ani, iyan ani sa kahitasan. <laughs> Ano ba, mga boss, oh. Hapsay kay atong kuan, mga boss, kay ato ning gidut-an daan sa ika 16 ka adlaw, gisprayhan nato, gispray na pud ta pagka 20 20 ka adlaw itong gisprayhan. 6 20 dut-an nato pagka 20. So mao ni siya resulta, oh. Presko kayo mga bulak, so makapahunat-hunat ani og kuan sa pollinator. Wa pud ta ka-update maayo ani, mga boss, karon pud ta nakabalik sukad atong gaspita sa Sabado, kay didto pud ta ospital kay ang akong anak nga kamanggulangan nabdos, naigo pug dengue. Unya dala na mo sa ospital, gi Imbes expected October iyang bata, gikuha na lang, mga boss, gisesaryan, gikuha kay paglikay sa maigo kay sa init. So atong 29 na kuan jud siya, napagawas na to tong bata. Dayon karon nasa ospital. So problema na to ron kay katong bata lugo siya kakuha og kuan gata sa inahan. So kami mo naa didto kato akong asawa kay kanang una pa pong anak god katong kuan nakuha ang masamong kay mura pag maratol ba. So kinahanglan gyud alalayan nga katupong akong kumare ug kumpare di pud kayo kuan og bata, otro pud maratol. So kita mo na didto, mga boss. Pero gabi surrender gid gabi kay di na gid madala duha ka gabi nga kuan kanang <clears throat> way tulog ba. Pahuway ta gabi sila atong gipapuli didto tong akong kumare. Bisag kuan agwantar gud to niya kay murag tan-aw pud di siya namo, luoy na pud kaayo. So hangyo pud mi nga pahuway sa mig gabi, uli ta gabi mga alas 10 pasado. Pero tungod duha ka gabi itang bunol kay ta, dugay pong nakamata man ang dugay ta nakaari ron. So wa ta makaanhi atong kuan, pero salamat sa Ginoo nga okay ra pud ato ang mangga. So mo ni siya kuan, mga boss, ato ra ni paningkamutan nga maari ni nato dire kung mahimo di man gani kada adlaw, every other day malantaw gyud nato para mabantayan nato ang kanang unsay mga dili maayo. Pero so far, mga boss, okay ang kuan, okay ang mangga nato. So ito makakita ning kuan na video ha, sulayin niyo balik dito sa tanawa ninyo sa ako ang kuan na ta dito natay page Pupsy Onalomer's videos, natay gigama nga page. Ato ra ning butang dito, mga boss, para sa mga ganahan rang mulantaw. O kato pong <clears throat> ang purpose yun nato ani nga makahimo tag dokumento nga di pod mapuno atong cellphone kay pag once ma-upload ni ako dito sa.
Ato naman i-delete sa atong phone kay di man ni mahalon nga phone, baratohon ra man ni di. Mao nang kinahanglan gyud ta nga mo erase para di siya mapuno. So sa atong assessment ron, mga boss, maayo ra ang kuan, mga boss, okay ra siya so far. So natay nakita mga lagong pero di kay daghan, pero malipay na lang ta kay karon po kadungog aning manggahang nga mo nang naay mo. So basta na lang effective.